Yon! <laughs> Yon, habang nagpapatila tayo ng ulan, ano? Ah, ibablog ko na ngayon yung hiring dito sa New Zealand, ano? Nakita ko to sa post ni, oh, shoutout muna kay, kay Insan, Abon Foster. Sa'yo ko nakita itong sinare mong ano eh, ah, hiring papunta rito sa New Zealand. Ah, so galing to kay ano, kay kay Lars Recruitment N Z. So isa itong page which is, pagkakaalam ko, itong Lars Recruitment N Z ay siya yung humahawak sa sa twenty-first century na mga papuntang New Zealand. Ah, uh, which is ang pangalan nito is si Larry Empleo. Well, nabanggit ko na, no, kasi nakita ko rito sa sa kanyang post dito, ayan. Uh, dito sa medyo unahan, ano. Ito. L dot empleo at twenty-first c m r i dot com. I-send nyo doon yung resume. So, yun. Ah, balik tayo. <laughs> So, nag-post siya, ito, one day, kahapon. Ang sabi rito, hiring New Zealand trailer truck driver. Requirements indicated in the poster below. Send your update updated resume to my email, l dot empleo at twenty-first c m r i dot com. Note, only qualified candidates will be entertained. So, basa tayo. Basahin nyo itong poster na to. Okay? Itong post poster na to na nakasulat dito, twenty-first Century Manpower Resources Incorporated. Matatagpuan to sa uh, room three oh six, third floor, four oh one, four oh five, four oh six, four oh seven, fourth floor, J R Building, one five twenty Quezon Avenue, South Triangle, Quezon City. So sa Quezon City to, ano? So andito rin yung kanilang number sa D M W, which is D M W three two four L B zero four one one twenty twenty-four dash R. Paano i, ano to, i-validate? Punta kayo sa work abroad dot p h, i-search nyo yung twenty-first century kung valid pa. Okay? So yun, ang employer is nakalagay dito, Cube Forestry N Z Limited, formerly Pacific Haulage Limited. So ano to? Ah, uh, ito, may, na, ito pala. Yung dating Pacific Haulage, alam ko ano eh. Ah, uh, mga troso. Anong tawag doon? Laging. Sa laging. Okay, lager. Pero dito sa poster, naka, nakano rito, may container. So, hindi ko alam kung ano. <clears throat> Yon, ah, uh, trailer truck driver qualification. Three years of verifiable trailer truck driving experience. Ano ba ang ibig sabihin ng verify, <laughs> verifiable? Ibig sabihin, ah, uh, Dapat verified na kayo ay trailer truck driver. Paano? Gawa ng S S S. Yan, dyan makikita eh. S S S Pag-ibig, PhilHealth. Doon makikita yung mga hulog ng kumpanya. Kumpanya na pinasukan mo kung ilang taon ka doon. Okay? Isa yun. Tapos payslip, ano pa ba? Certification of Employment. Yan, yung mga yan. Uh, kontrata. Yan, dyan magpapatunay. Saka yung I D. Yon. Good English communication skills. So, you have to uh, understand my English <laughs> as well. <laughs> Okay. With driver's license restriction A, B, C, C, E, and D. So, yung C, ano ba yung C E? C yata yun yung eight o yung D. Ewan. Basta yung may three at eight. Pati yung one, two. one, two, three, eight na nga. Yun. Willing to take an I E L T S exam. I E L T S, ibig sabihin, uh, International English Language. Limot ko eh. Basta I E L T S. Ay, English test yun. <laughs> Kailangan dito, four point zero kung hindi ako nagkakamali. I-comment nyo kung anong score band ang, ang required sa working visa ng New Zealand. Ang pagkakaalam ko, four point zero. Yun, ang sabi rito, please provide the following requirements. Updated resume. So, kailangan yung resume mo is babangga doon sa verified, verified uh, driving experience, which is nga yung C O E, uh, yung PhilHealth, S S Pag-ibig, saka yung mga payslip. Okay? Yun, uh, valid driver's license. Yun na nga, kasasabi ko kanina, certificate of employment as a trailer driver. Siyempre, valid passport. Yun. Pag meron kayong mga ganitong requirement, sabi, send your resume to Larry Empleo. Here's the number, zero nine seven seven mm, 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 mm. L dot empleo at twenty-first C M R I dot com. Ipasa nyo doon. Okay? Ah, uh, dito sa N Z, walang placement fee to. No placement fee po ang New Zealand. Tatandaan nyo po ha. No placement fee ang New Zealand. Okay? O, ito for manpower pooling only ang sabi. So, nagagater pa sila ng mga kandidato para sa darating nga na twenty twenty-six. Kasi most of us here at New Zealand ay may expire ang visa.
next twenty twenty-six. So they need another batch of drivers to accommodate the their economy. <laughs> Their economy. <laughs> Basta ayun, para ma-accommodate yung transport sector nila, no, ng New Zealand. Kasi yun, doon talaga ano, doon talaga kasi yung iba, syempre katulad ko. Uh, ako naman hanggang twenty twenty-eight pa yung visa ko. So twenty twenty-eight pag na-expire yun at ako hindi ako pumasa sa I E L T S, which is mahirap talaga kasi nga Pilipino ako, hindi ako marunong mag-English. So yon, uh, kailangan ko mag-aral ng English. May may one year pa ako para mag-aral uh, for me to to upgrade. Oh, oh, to up, <laughs> to improve. Wow! To improve my uh, English skills, okay? Yon, ah uh, hindi ko na patatagalin. Ah, uh, isend nyo yung resume. Tapos mag-walk in kayo doon para sure ball, no? Ah, uh, pag napili na kayo, ang tips, ang tip ko lang, once na select na kayo, ah, uh, mag uh, tawag ito, mag-ayuno na kayo. Anong tawag sa ayuno? Mag-diet. Uh, eh, ayuno, ano na nga yun sa English? <laughs> Basta mag-ayuno na kayo for medical pag napili na kayo. Kasi once maganda yung nauuna eh. Yun, maganda yung nauuna doon sa application. Kasi pag na-pending ka gawa ng medical, eh yun nga, uh, at may nauna pa sa may nauna sa iyo, nagkaroon ng aberya. Tulad nung na-experience sa mga kasamahan ko, mga kabatch ko sa Pilipinas noong twenty twenty-three, na hindi sila nakapunta rito, even there they have a valid visa. Nakadalawang visa sila, pero hindi sila nakapunta rito. So yun, uh, mas maganda yung nauuna. So pag napili na kayo, selected na kayo, pumasa kayo sa trade test, pumasa kayo sa sa interview, oh, mag-diet na kayo. Mag-fasting yon. Intermittent fasting, mas maganda. Saka yung, uh, ayun, para pumasa kagad kayo sa medical. Okay? Huwag na muna magsigarilyo, huwag muna mag-inom. Pagkatapos mag-medical, saka mag-inom yan. Saka mag-yosi, uh, mag-sigarilyo, okay? Para pumasa kaagad. Yun, ano pa ba? Ah, uh, yun, i-gather nyo talaga yung inyong mga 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 tawag dito, mga requirements like uh, yun nga, S S S, PhilHealth, Pag-ibig, N B I clearance, don't forget. At saka yung mga online tulad ng Payos online, saka itong uh, D M W, E R I G, E R I G kung tawagin. At ano pa ba? Mm, Siyempre, passport, no? <laughs> Passport, dapat valid. Valid six months pataas, okay? Yun. Tapos, uh, ano pa ba? Siguro, yun na lang, ano? Uh, sana nakatulong tayo. Yun, ah... Uh, ibigay ko dito sa comment, uh, ilagay ko sa comment section, ilagay ko sa comment section, ano, yung link nitong kay itong page ni ano sa Facebook ni Lars Recruitment N Z. So, itong ano, itong hiring nilang to, wala wala pa dun sa ano eh. Wala pa sa work abroad dot p h. Kasi usually nag ito nga manpower pooling lang. So, nagagater pa sila ng mga kandidatong maaaring makapunta rito. Okay? Kumbaga naman, kukuha muna sila ng higit fifty ka fifty trailer driver. At yun, ah, dadaan muna ka sa <laughs> sa masusing uh, masusing test <laughs> bago maka makapunta rito, ano. Yun. Yun, saka yung English, don't forget, only four point zero, you can do that. You can do that. You can do it. Okay? Uh, it's just a basic English four point zero. Like me. Tignan mo yung English ko. Mali-mali. Di ba ga? Basta positive lang. Makakapunta rin kayo dito. Oo. Yun. Basta, don't forget to subscribe <laughs> kung nagustuhan nyo. <laughs> Salamat sa Diyos at uh, uh, nakapag-share ulit tayo ng magandang opportunity para sa mga kapwa natin trailer driver, ano, na kahit hindi ako trailer driver ngayon, two years nang mahigit. So yun. Uh, alam mo ang ayun, basta yun, bye-bye na muna. <laughs> Napapatagal na. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.